Umabot sa halos 400 Cabanatuenos ang natulungan ng Alagang Kalusugan Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija na ginanap sa Christian Faith Montessori School sa Aduas Centro, Cabanatuan City. Kabilang sa mga naging benepisyaryo ng programa ang single mother na si Rowena San Miguel ng Barangay Aduas Norte, Cabanatuan City. Pansamantalang namamahinga si Rowena sa pagiging kasambahay dahil madalas siyang nakakaramdam ng pananakit ng ulo. Mula sa Bulacan, kung saan siya dating namasukan, nagdesisyon na siyang umuwi ng Cabanatuan City para makapagpahinga. Laking tuwa niya nang mapabilang siya sa mga benepisyaryo ng Alagang Kalusugan Program ng Kapitolyo.
Ito ang first time po na nakapagpa-check up po ako ng ganito po, libre po, lahat. Pati po gamot. Kaya isa pong napakalaking salamat ko po.
Bilang isang single mother na may limang anak, aminado siyang hindi niya kakayaning gastusan ang kanyang pagpapagamot, kaya naman lubos ang kanyang pasasalamat kay Governor Oyie Umali.
Gob, maraming maraming salamat po. Malaking bagay po, malaking tulong po ito para po sa amin. Thank you po dahil may ganito pong opportunity. Sobrang thank you din po dahil di na rin po kami bibili ng gamot. Meron na po kaming libreng gamot na mainom po.
Nakapaloob sa Alagang Kalusugan Program ang libreng laboratory test, electrocardiogram o ECG, X-ray, medical check-up at ang patatlong buwang maintenance drugs. Sa inisyatibo nina Governor Oyie Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali at ng ina ng lalawigan na si dating Congresswoman Cherry Umali, nailunsad ang Alagang Kalusugan Program noong December 18, 2023 na ang pangunahing layunin ay mapangalagaan ang kalusugan ng bawat Novo Ecijano. Menchie Matias, nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.